Dito sa pisara. Mukhang hindi ito ganun kahirap dahil paulit-ulit na natin itong ginagawa. Bilisan natin! Ibebenta natin lahat ngayon. Astig na handa ako para sa pagsusulit sa bahay. Ay nako, nabali ang lapis ko. Pero wala akong isa pa. Siguro nasa aktasi ko ito. Naku po. Meron namang mga candy. Oh, may naisip ako. Pwede kong ilagay lahat ng candy sa watercolor na may mga pintura. Magdagdag ng tubig at makakakuha ng masarap na pintura na pwede kong gamitin sa pagsusulit sa math. Ayos! Nag-aral ako kaya napakasimple lang. Perpekto. Matutuwa si nanay sa susunod kong A. Eh, hindi lahat ay maganda para sa akin. Hindi ko pinag-aralan ng matematika. Bakit ko ito kailangan? Mas madali para sa akin na humingi ng tulong sa taong mahilig mag-cram na magdesisyon para sa akin. Sige na, tulungan mo ako. Bibigyan kita ng pera. Kita mo?
Sige, konti pa.
Pera? Sa ganitong paraan, makakabili ako ng sampung siyentipikong journal. Sige, pumapayag ako. Pwede mong kunin ang pagsusulit ko.
Kumusta na ang trabaho? Oh, sige. Dumating na ang oras ng pagtatapos. Iabot mo na.
Oh, may oras pang natira para magbasa ng kaunti. Ano kaya ang magiging resulta?
Yehey! Isang A, perpekto!
Ano ang makukuha ko? Ano? Mali ang lahat? F minus? Hoy Kramer, dapat perpekto mong nasolusyonan ang lahat.